Busy-busy sila sa kakalinis ng kanilang katawan. Kaka- kakadila ng kanilang sarili. Nagsasarili silang sikap. Ayun siya. Oh, ah, ay, ah. Hindi mo naabot yung likod mo. Hindi mo naabot yung likod. Paano mo linisin ang likod? Hindi mo naabot yan. Na. Na, linisin mo yung mga kamay mo. Liguin ko sana sila, guys. Kaso lang, last time na niligo ko ay, ay sus, ang likot, nagwala. Baka makagat ako. Mm, mm. Hindi naman sila mahilig sa tubig. Ang gusto lang nila yung, yun, dila-dila lang kanilang sarili. Hindi sila mahilig sa tubig katulad ng aso. Ayan siya. Ayan siya, guys. Dinidilaan niya yung kamay niya. Ay! Katingin rin. Nagmaritis ka sa akin, ha? <laughs> Ay! Smile, sabi. Smile! Bye! Ito yung isa, tapos na siyang nagdila-dila sa kanyang sarili. <laughs> Tinitingnan niya yung isa. <laughs> Ang sama ng tingin mo, ah! Oh, sama ng tingin nito, ah. <laughs> Galit ka yata.